Gidi sila sa kuha. Charez.
Yes.
Ah, rent rami og motor. Pero 450 na, guys. Nahudan na itong 350. Pero 24 hours na na siya. Apo na naugma. So mas nakasave ni kaysa sa manakayan ni. Si Sir Johnny ang mag-drive. Ako ang mag-angkas. Sa pikas kay si Ma'am Kem. Si Ma'am Gi ang angkas.
<laughs> Ay, mugas na lang ta. Pila, pila.
Magas ta.
Pila ano, walay gas. Bufan.
Bufant.
Nay bufan.
I mean, baga, word.
Ang bufant ba?
Hindi na kumuha atong
Ah, <laughs> ready na siya. Ready, ready na. Duha ka unsa? Ay, bufant. Ako din ako kailangan. Kalo man ko.
O di ba puti lang bufan?
Ay, shala.
Gusto pa mo?
Ikaw, ayo, ikaw, Lods, masapa pa ka? Ayun na. Ikaw, Lods.
Pero talos magbaktas dito sa mga unta din.
Wala, mabagtasan ko niya, guys. Ay,
Sa gas mo lang pag pagbalik ha.
Ah, okay.
Unsa daw?
Gas ani.
Pila ka?
Ah, arang.
Two? Pila ka bar mo?
3.
3 bars na kana, 2 bars.
Ah, kaya na pabalik?
Ay, wala ano.
Uli Makabalik ya pa mo.
Ay, mo ba? Ah,
Okay na ni.
Okay lang na.
Dito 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 ka na may manok Lods.
Brothers. Ay, sorry.
Pero wala ka na inform, girl. Touch. We get a person, oh. <laughs> Uy. Tara, gilid na to. Tara! Welcome to Barangay Del Monte.
Tayo.
Ah, kana dan dida.
Diyan ay parking yung motor. Kaya dire rin umagi.